Ano boss? Ano pa?
Sa udong magkano?
thirty.
Sige lang. Ano pa, madam?
Garlic powder, meron kayong mas malaki na ano?
Mas marami? Ano, one fourth.
Magkano yun?
Kano yung one fourth? Garlic powder?
Ha? seventy-five.
Ano yun? Sampu, twenty.
Ano pa po? Okay na to? one twenty-one.
Sete.
Magkano po?
thirty, twenty.
one sixty-three?
twenty lang. thirty.
Meron kayong mayonnaise na naka ano?
Yung sachet, ganito lang.
O ganyan lang?
Malaki lang. Mamaya palang deliver.
Pero yung bukod dyan, may iba pang ano nakalagay?
Na brand?
Hindi, I, I mean sa naka ano ba?
Yung ordinary lang?
Oo, mga ganun.
Meron.
Okay ba yun?
eighteen. Oh, yung ginagamit sa ano, mga nagbo-burger.
Saan siya nakalagay? Maganda sana.
Nakapats din. Asan yung sa atin?
Okay. Okay. Okay.
Ay, sige, teka lang. Yung chicken cubes, meron kayo mga ano?
Meron. Ano yung ganito o yung bout? Yung box?
Ha?
Naka-box o yung ganito lang?
Yung maramihan, wala ba kayo nun? Hindi siya naka-box.
Beef, beef, beef lang ang meron.
Ay, ha?
Rune?
Beef tub yung nakalagay sa bowl.
Rune? Lagyan mo muna ako ng ano dito, napal.
Maganda sana yung naka ano, yung naka-pack siya na maramihan, tapos hindi siya naka...
Ay, Makoy, asan na yung Rino na i-display ko dito?
Ganito lang.
Saan mo nilalagay?
Gagawa, gawa, maganda.
Ay, palengke ini.
Hindi yun.
Tago na. Wala pa display dito eh.
Pasas wala, no?